May Double Light na pare, doble swabe. Itong tikman mo dapat, doble sarap. Ang saya-saya, tara sumabay ka. Double, double, double light. Double, double, double light. Double light nga talaga.
Mga ka-DL na good morning. Nandito tayo sa farm natin na pipitas tayo ng siling Taiwan para maano tayo. Bukas, pipitasin natin yung ampalaya natin, bibigay natin kay ano, kay ate. Tapos naghingi din siya ng sili ng Taiwan, kaya magtitira tayo ng siling Taiwan mamaya. Ayan mga ka-DL, nakaiwas na naman tayo ng ano, nakaiwas na naman tayo ng dilig. Kasi sobrang lakas ng ulan kagabi na kumukulog pa. Tapos yung mga tudling natin yan, may tubig-tubig pa yung ano natin, tudling natin rito sa mga sili natin. Ano, tubig-tubig pa yan mga ka-DL, pakita ko sa inyo. Sobrang lakas, tsaka yung mga ano, yung mga palaka. Siguro nagsisilabas siguro kagabi. Yung mga nag-ilaw, siguro marami na huli yung mga nag-ilaw. Lalo na niya si ano, si Boss JJ. Yan, permis nag-ilaw 'yon. Yan na. Yan. Hanggang ngayon umiiyak pa yung mga palaka kahit umaga na. Ay, mga ka-DL, oh. Kung naririnig niyo yung iyak ng mga palaka. Sila dyan baka mag-aano sila, tutudling ng ano, baka magtatanim sila mamaya ng kamatis. Kaya ano na tayo, yung para kagad tayo matapos ito, para makatulong tayo sa kala dyan na magtanim ng kamatis mamaya. Kung tatanim sila. Yung sobrang lakas ng hangin mga ka-DL, natumba yung iba natin na ano, na sili, tignan nyo. Yan oh, mga natumba. Sobrang lakas ng hangin. Huwag natin galawin para magano sila. Ano, nangatumba gawi dito. Ano. Makakailang kaya tayo ng ano, ng sili ngayon? Ano, pipitas tayo eh. Yan oh. Gawi doon, ano, gawi rito puro pula. Puro pula yung ano, hanggang sili. Ayan oh. Umiyak-iyak pa yung mga ibang ano, palaka. Ano. Iwas na naman ang dilig natin. Tingnan nyo naman mga ka-DL. <laughs> Namumutaktak sa pula yung sili natin. Ayan oh. Namumutaktak sa sobrang daming bunga. Ayan oh.
Pulang-pula ya. Konti lang yung green. Ayan o. Namumutaktak sa sobrang pula. <laughs> Ayan o. Tara mga ka-DL, start na tayong pumitas. Ayan o. Yung mga ano natin, wala na masyadong hinog. Ayan o. Mga pitas muna tayo para makatulong tayo mamaya kala Janjan pag nakatapos tayo. Hanggang ngayon, mga ka-DL, umiiyak pa rin yung mga palaka. Mga ka-DL, nakaisang
Iba na tayo. Dalawang ano pa lang yan. Dalawang tudling. Mga ka-DL, na dumami tayong pumipitas na tinutulungan tayo. Ayan, ni Janjan tsaka ni Chano.
20 nga, aparas niya mong 30, sige.
Eh, ikaw meron ka close dun.
Ikaw meron ka. Ikaw, vibes ka rin.
Saka yung nagmamami na eh. Pati yung nagpaparis doon. Marami to.
Kararasakay na pala ko tayo. Tama dyan. Mararating na palis mo. Ang bilis na umamin to, ah. Kaya kadwa mo ata ayag tal. Bunga. Kwalyo ko nga kwalya ni, hanap mo, ah. Di kaya sinakay yung sakay-sakay ng bike kahapon.
Ay na.
Yan. Nakita ko sa palabas kahapon, oh, gumigiwang. <laughs> Di ko nakapaligo. Siya lang ata hindi nakapaligo, ah.
May ilang na lang, ano.
Ang dami ang balat, pinabalik-balikan kahapon yung kalapati, ah. No, pinabalik-balikan niyo.
Nabuwan na naman.
Yung tinali ko. Maganda na yung gagamitin PVC niya, Kuya Long, wala nang tagas.
Para ano tayo magpapatubig kung umuulan?
Pag di umulan naman, oh.
Pag di umulan, eh, tulad na, di umulan. Patubigan natin.
Tignan mo, basang-basa. Umaano yung lupa.
Oh, hindi ko nakuha yung ano.
Hindi mo nakuha.
Hindi pa.
Sino may kasal doon? Si Alvin o si Tony?
Kailan?
Oo, bukas yata.
Nandun nga si ano, ninong si Boss Reggie dun. Diyan.
Ninong?
Oo. Kay ano, kay Tone.
Saka pag ano si District sa Pangasinan, no? Kaya binigay pampakasal. Siniram Siguro.
Ano niya? Yung mga pinsan.
Kala ko bata, bata na.
Pinsan.
Pwede, wala na talaga na eh.
Na?
Pwede. Pwede. Pwede ba? Asdan mo yan, kumuha lang lulugaw niya na, 5 kilo lang eh. Sana magkano ito, tubo mo, 25 pesos. <laughs> Kabayan.
Magkano ba nung huling ano mo dito, Double Light?
20.
Pwede na.
Oo, kung yung ano.
Si Ate Mila may order sa akin ng ano, 7 kilo, 40.
40? Kailan?
Ngayon. 40 yung kilo. 7 kilo. Mga ka-DL, na yung unang pitas natin na sili kanina na may nagpunta na umaangkat ng 10 kilong sili. Kano daw yung kuha niya dyan? 25. 25 yun kuha niya. Eh, may nagano sa atin. Kumuha ng 10 kilo. 25 kilo yung ano, presyo, no? 1 kilo, 25, mga ka-DL, na maganda din bagay yun na pang ano lang daw nila, mga ka-DL, sa ano, sa lugaw tsaka sa mami. Siyempre nag-uulan na, yan yung gusto ng mga tao niyan, sili, no?
Yes naman.
Ano?
Ano mo na?
Ang dami pa.
Ito na.
Ano pa lang? Apat tsaka kalahati pa lang. Tignan mo nga siya.
Meron Meron na.
na. Nong! Nong! Dali mo muna dito yan.
Iwalay mo daw, tig 5 kilo.
Na?
Iwalay mo daw.
Bundle.
Bawasan mo, sobra na ata yan eh. Dana, paano makita 5 kilo yan? 1, 2, 3, 4, 5.
Dito ka.
Sige, marami pa.
No. Ito ka. Dito yung nakikita sa'yo.
Oops, sakto. Oh, sakto na. Sobra, Devin, bayad na. <laughs> Hindi na buli po sobra yung bayad na.
Oh, sobra-sobra la. Paghatiin natin. Ah! Sobra na reta.
Ewan ko mo magdala ba? Magdala doon.
Ha?
Na. Double light.
Pinasobra mo konti lang.
Oo, tig tatlo.
Ikaw naman.
Oh. Ayaw maniwala. Oh. Oh.
Oo. Tara.
Na?
Tara, dadalhin namin ni ano sandali doon.
Oh, dala niyo na karon.
Sa RGD.
Oo, LGTV natin.
Mapin eh.
Mga kadel, na dadalhin ni Chanong tsaka yung nag-ano sa atin na kumuha para doon sa mga lugawan. Ayan. Si ate pa kumukuha pa din ng ano, ng 5 kilo, ay 7 kilo si ate. Na sa lugawan din yung ano niya na kumuha sa kanya. Papakuha din siya ng 7 kilo. Kaya pangunguha din natin siya mga ka-DL. Ayan, tara, pitas na tayo. Yan mga ka-DL, merienda muna tayo.
Double ice, oh.
Gano'n ba to? Hindi yung ano, yung kay nanay mga pabli na ito. Wala na.
Wala na. Marami pa daw sa kabila eh.
Eh, yan o.
Oh, merienda tayo mga ka-DL.
Ah! Yaman!
Oh, merienda dito atong.
<laughs> Yan o. Sama ka sa linggo?
Lunes!
Ay, Lunes. Yun, no?
Lighter, double lights.
Wala akong lighter. Makakadala pa kayang bundle to dyan?
Kaya pa yan.
Na?
Ewan ko, malalaman natin pag pinitas.
Oo.
Mga ka-DL, ano din tayo, pinagmerienda natin yung mga kasama natin pumipitas. Bali, nakuha pala mga ka-DL na 15 kilos na sili. Pahabol pa ng ano, ng 5 kilo yung isa. Kaya binigyan natin yung pinagbentahan pa doon sa 5 kilo mga ka-DL dyan. Yun nga, pinagbili natin ng merienda para makapagmerienda yung mga pumipitas, pati tayo. Yan sila mga ka-DL, nag-start na din sila nag ano, pumipitas. Eh ito yung sukli doon sa ano, doon sa 5 kilo.
Ano dyan?
Naka ano, ito yung sukli. 30, 40. 41 yung sukli. Tapos yung kanina, yung sa 10 kilo. Sa 10 kilo ito. Naka ano tayo? 120, eh 250. Yan, 250 tayo kanina dun sa 10 kilo. Tapos yung hinabol ng 5 kilo ulit na ano, ito. Yan. Kahit papaano meron din tayo na ano, na pagbebenta doon sa sili natin kahit mura lang. Yan, tapos hindi pa tayo tapos na pumitas mga ka-DL. Na si ate, 7 kilo din yung pinapa-order niya. Ito pa yung unang benta natin dito sa mga naglulugaw mga ka-DL. Tabi muna natin. Try start na tayong pumitas. Na titimbangin na lang natin dito para na
Dalawa yung titimbangan.
<clears throat> timbangin muna natin yung order ni kuya tsaka yung tira. Bibigay natin sa buyer natin.
Lagay mo kay Jeff. Pangawanin ka kay Kuya Jeff.
Siguro isang bundle lang yung ano madadala natin doon sa buyer natin. Yan. Yung kay ate muna yung timbangin natin. Yan.
Ilang kilo? 7. Ay, dagdagan mo. Yung matitira da kay Kuya Jeff. Ayan. Isa pa, tanda ko. Sobra natin ng konti. Bawasan mo naman, bawasan mo konti. Dami yan. Op. Yan, sarado. Oh, 7 na.
Yung mga ka-DL, 7 kilo yung ano, yung order ni ate.
Ito pa isa pa bundle. Oh.
Ito. Ilan na ba to?
11.
11.
Tara, tara. Eh, ayusin mo. Parehas natin. Parehas eh. Sige, yan mo ulit. Hindi gumagalaw. 11.
11.
11, tsaka 15. Ilan na?
Na?
15, tsaka ilan yan? 11.
Oh. Boss mo nga to.
20, 26, tsaka 7.
Boss mo nga to.
28.
Boss mo nga yun.
28 lang. Atras, no?
Atras na nga. Hindi, 15 kilos kanina.
Oo.
Tapos, 7 kilo.
Tsaka,
De, ano na yun.
eh, unahin mo, dyan mo muna unahin. 10, 26. Oh, tsaka tatlo.
Oh.
Iya, langanin pa mo tatlo. Sige, tatlo na kamo na, oh.
Ah, pwede na. Ito mga kadel na naghihingi si ano si Kuya Jeff.
20, 29, tsaka 7. 30, ganun rin, 36.
36 din yung hindi sumulang.
Oo, oh, 36. Hindi, 36.
Yung mga kadel, naka 36 ulit. Eh, 36 kilos tayo ulit.
Ha?
Din.
36 kilos man.
Yun ano, 7 kilo yun ah. Ito 11 to na. 11 tapos yan. Tara. Kain muna tayo mga kadel.
Sa ilong muna natin rin.
Oo. Mga kadel, dito na tayo sa bahay ni Kuya. Kakain muna tayo. Yan.
Kain tayo mga ka-DL.
Yan, palaka. Niluto ni Kuya. No, palaka adobo. Yan mga kadel, tapos na tayong kumain. Napasubo tayo doon sa adobong palaka ni Kuya. Mga kadel na si Tito Atong eh, kumain natin. Si Chanong kumain din. Napasubo din sa ano, doon sa adobong palaka. Sarap talaga yung palaka mga kadel na ganyan na umuulan na uso na yung palaka. Napapahinga lang tayo. Kadel yung dalawa yo. Yung ano, yung punla.
Double lang. Kinuha na ng Mama Rosa.
Na?
Oh, diretso-diretso tuloy.
Diretso yung ano ah. Diretso yung tudling nyo.
Ah, sabi ko na sa'yo, veteran yan.
<laughs> Diretso ya. Excuse me po. Diretso mo diretso ah. Walang patid.
Dito na, bumod na.
<laughs>
Wala nga.
Muntik ng ano ah. Dapat.
Pinapadayos na rin ko ni Siyo yung sa kanya, nag-letter W daw.
<laughs>
Nandiyan pa ako sa tatay mo.
Na?
Ilan pa mo?
Kailan?
<laughs> Sino na ganun yan?
Ay, madilim na wala.
Ikaw? Ikaw?
Pero nung nakaroto, ay, hindi nakaroto.
Hindi nyo naman linagyan ng ano, para sa mata.
Sa Kuya Long.
Tumikit ka na lang, amo na ako.
<laughs>
<laughs> Nung hindi nakaroto ka, diretso na eh. Ngayon naroto. Nakadimukan.
Nakakapito pa lang kayo. Madami na yan. Sa pito na yan. Sulit na yan eh.
Anong tatanim to? Ako, bubo.
Kaganda ng halaman yan, no?
Ba, sumakisabay ka na double eyes. Magbubunot tayo, bunutin mo na rin sa inyo.
Na?
Ganda ya. <laughs> Ba, di naman importante tudling dyan.
Na?
Di man importante tudling dyan.
Papangat mo yan, doon na maglalagay.
Sabi ni Boss Jimmy niyan, mabulag yata si Black. Mga 20 puno na lang siguro dito ka dyan.
Ano yun? Wala pa dyan kita, kinin pala tiyak eh. <laughs>
Ba, tanong ko. <laughs>
Ay, salungsong ah.
Ah, kung makita mo kanina, ni-repair ko na lang yung iba dyan. Loko dyan. Yo, babatuin kita loko ka. Yo, katatanim pa lang, nandiyan ka na ha. Loko ka. Bilib, loko lang.
Na?
Bilib.
Hindi bibilib dito. The best.
Makukuha sa pala yan. Katanghali mo nagising. O napuyat. May paglibing ka? Kami rin. Kaya nga, nakabulag-bulag na kami dahil madilim pa lang. Bumanat na kami. <laughs> Mamaya hapon na tayo magbabagot kuya dyan.
Ano babagutin niya?
Yung palaya.
Puta kanya na malakbagla, makakain lang ang kain kanya.
Dapat nga, nabasa mo na to eh, bago natanim. Pero okay lang yan. Tignan mo nga, oh, namumulaklak na.
Saan kayo kukuha ng tubig niyan? Kalayo, ano? Ay, dami naman palang hose na, no?
Aabot din yun.
Yung hose pa ng ano dyan? Yung blue. Yan mga kadel, hanggang dito na lang ulit yung video natin. Next upload ulit po tayo. Yan, maraming maraming salamat po sa support at po sa tiwala. And God bless po. Sana magustuhan nyo po yung simpleng video po natin mga ka-DL. Yan, kita-kita po tayo sa next upload po natin.